Naghahanap ka ba ng samgyupsala na hindi bubutas ang bulsa mo? At as low as 199 pesos lang, minimum of 4 persons, naka-unlimited meat ka na, unlimited side dish katulad ng fish cake, egg soup, japchae, sweet potato balls, toge, bake mac na napaka-creamy at cheesy, at kimchi rice na one to sawa mo na rin kakainin. At kung solo ka naman kakain dito, boy, pwedeng pwede yan. At as low as 249 pesos lang per head, unlimited mo na rin makakain yung mga sinuserve nila. At pwede ka rin mag-add-on dito na as low as 49 pesos lang. Unlimited mo na rin makakain yung in-add-on mo. Kung baga, 49 pesos lang per item. Halimbawa, gusto mo ng manok, mag-add ka lang ng 49 pesos, naka-unlimited chicken ka na. Ang sulit, di ba? <laughs> Pero paalala, hindi pa pwede ang add-on sa promo nila na 199 pesos. Bawal din po ang leftover po sa kanila dahil paniguradong magcha-charge ka kapag nag-iwan ka ng pagkain. Sasabihin naman nila sa inyo yon bago kayo kumain. At eto pa, pwede rin kayo mag-celebrate dito ng kahit anong klase okasyon. Halimbawa, birthday. Kakantahan ka pa nila dito, tapos meron ka pang libreng mini cake. Paalala, dapat mag-message muna kayo sa page nila ahead of time para makapag-prepare din sila. Ganon.
Meron po kaming promo dito na 199 lang siya. Minimum of 4 person. Lahat ng side dish, any kind po doon ha, lahat po yon unlimited. Kaya except lang po sa lettuce namin, at saka one serve lang din po kami sa kimchi. Sa nagkakahalagang 249, makakatikim na kayo ng unlimited pork, unlimited lahat ng side dish. One serve lang po kami sa lettuce, one serve lang din po kami sa Korean kimchi. Kung gusto nyo ng unlimited chicken, lahat ng flavors na yon, mag-a-add lang kayo ng 49 pesos lang. At kung gusto nyo makatipid, lahat ng meats, pork, beef, chicken, unlimited lahat ng lettuce, lahat ng kimchi, at kung ano-ano pa, lahat yan 399 pesos one. All in one na po yun. Kami po ang MNX Sucat Samgyup Wings na matatagpuan nyo lang dito sa terminal ng Sucat. Nagbubukas po kami simula 10 a.m. ng umaga. Tapos, nag-close po kami ng 12 midnight. Kaya sa mga madaling araw, mga gabi nag-cravings dyan, open po kami hanggang madaling araw. Tara po, kumain na po kayo dito sa MNX Samgyup Wings. Sure na sure po kami na babalik-balikan niyo po kami.
Tsaka ito, mga tol, meron din sila ditong kimchi rice. Unlimited to, mga tol. Kasi sabi nga kanina is hindi ito, hindi to unlimited. Itong lettuce nila. Magiging unlimited lang to kapag nag-avail ka ng 399 pesos. Pero the good thing is, unlimited na yung mga rice meal nila. Ay, I mean yung mga rice nila. Sasamahan mo siya, tol, ng cheese. Ay. Tol, kimchi rice with beef with matching keso. Tara.
Ito mga tol, no, kung trip nyo naman mag-chill dito, mga tol, meron sila dito mga alak na available. Mag-add ka lang. Tapos, meron sila dito mga beer, tapos mga hard, at mga soju, mga tol. Ito mga tol, no, kung naghahanap kayo ng solidong kainan dito sa South, mga tol, ito nga pala yung MNX Sangyup Wings na located lang dito sa may Sucat Terminal, dito sa Sucat, Muntinlupa. Ito mga tol yung ano, yung terminal ng jeep ng biyaheng Bagong Bayan, Sucat, Alabang, Baclaran. Mga tol, nag-open sila ng alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng madaling araw. So mga kuys, tara, kain tayo.